Buenos dias, señoritas y señoritos. We are going to bring you a very interesting development today kung saan parang nilaglag na po yung opisyales ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict or the controversial NTF-ELCAC. At parang nilaglag na nga nila ang co-chair ng anti-communist body na ito na si Vice President <laughs> Sara Duterte. Bakit po ginawa nila yan? Or paano po nila ginawa yan? We will explain that. Pero basically po, nagyayabang po sila sa accomplishments nila na ang dami na daw mga active guerrilla forces na natumba na o naitumba nila or na kumbaga the government has been successful in dismantling yung mga active guerrilla fronts na that are the driving force sa guerrilla or sa armed communist movement sa bansa. Kumbaga, they are very successful daw. Pero, in effect po, nilaglag naman nila si Sara. Because if we must recall, sa lahat ng mga speeches and dialogues niya, from the time na she assumed the position of Vice President and even during the campaign, parati niya tayo tinatakot na parang andyan na sa mga pintuan <laughs> natin, andyan na mga komunista sa bakuran natin, nire-recruit yung mga pati mga elementary kasi ang mandate lang man, ang authority lang man ng DepEd ay from mga kindergarten to elementary to high school. Ang CHED, kung saan talaga naman may nagaganap na recruitment ng mga college students or mga grad post o mga graduate students o post yung mga estudyante na nagpo-post graduate studies ay hindi nasakop ng DepEd. Pero still, to justify una, her 125 million confidential funds na nakuha niya upon assuming office in 2022 and the 650 million confidential funds na nakuha niya for the year 2023, parati niya sa mga congressional hearings, sa mga budget hearings, parati panakot na andito na, nire-recruit na nila, mananalo na sila. <laughs> Ngayon, kabaliktaran.
ang sinasabi ng NTF-ELCAC. At mind you, as we blog <laughs> earlier, sino ba ang co-chair ng NTF-ELCAC? Kumbaga, sino ba isinaksak ang sarili niya kahit busy na siya sa 10 satellite offices ng Office of the Vice President, busy na siya sa DepEd na may pinakamalaking budget, 800 to 900 billion ang budget niyan sa gobyerno. And yet, isinaksak pa niya yung sarili, yung NTF-ELCAC sa mga gawain niya as and she assumed the post of co-chair only to justify her confidential funds. Pero ngayon, sinasabi ng NTF-ELCAC na in effect, eh, hindi na kailangan ng confidential na ganong kalaking confidential funds dahil namamatay na ang communist movement. They are on their last leg. Yan ang word na ginamit ng NTF-ELCAC through Executive Director Undersecretary Ernesto Torres Jr. na last leg na daw. Kumbaga, nanghihingalo na, pamatay na talaga yung armed communist movement sa bansa. Pero before we proceed there, I would just like to thank, bago makalimutan ko to, I would just like to thank, sabihin na natin yung subscriber natin na that goes with the acronym na ET. <laughs> Salamat ng marami to our subscriber from Italy na tuloy-tuloy ang suporta binibigay niya sa mga team natin, and we really appreciate that, and she's really, you know, she's really she really means to help talaga in a big way, and thank you very much, ET. Shy siya, she doesn't want her name to be mentioned, but we really appreciate. Monthly po siya nagbibigay ng big help sa team natin and for sa independent vlogging. Kasi yung nga po, she knows na kay VAT, medyo abonante pa tayo sa vlogging because of the team we maintain para hindi tayo mabiktima sa mga kuryente o sa mga fake news na back up by research tayo and a team of good and intelligent and competent staff. And also thank you to Raymond Jeremia na yun, nagbigay rin ng suporta sa VAT team, nagbigay rin ng financial help. Raymond Jeremia and ET, thank you very much. You inspire us to go further. So balik na tayo dito sa NTF-ELCAC. So may report recently yung NTF-ELCAC upon the start of the year na meron na lang daw 14 Guerrilla fronts. Marami ito noon, hundreds ito, pero ngayon 14 na lang daw all over the country. So sabi nga ni NTF-ELCAC Executive Director Ernesto Torres na pamatay na sila. They are on their last leg. So they are really on the way out. At sabi niya, and I quote, "Ensuring their total dismantling will be our prerequisite to initiate our steps in ensuring peace." Yun. Malapit na daw natin makamit ang peace dahil daw sa ngayon ay meron na lang 14 guerrilla fronts at bago-bago lang na dismantle pa raw nila ng additional 6 guerrilla fronts. So from 20 naging 14 na lang. So this is good news and parati ko naman sinasabi sa inyo when discussing about the confidential funds ni VP Sara na na-exacerbate pa dito yung pagkamatay ni Joma Sison kasi ang dami talagang ina-idolize siya, ang dami talaga na-inspire sa mga sacrifices niya. Although meron rin na disillusion dahil hindi na siya bumalik at nagpapasarap siya doon sa Utrecht, the Netherlands, <laughs> kung saan may nakikita mga picture na may mga kasama siya mga babae at nagsasayaw-sayaw sa disco kasi uso pang disco doon. So, yun, nung namatay siya, mas lalo nagkawatak-watak sila at yung mga leaders naman na naiwan ay they don't really inspire or elicit strong admiration and support and loyalty kagaya ni na parang legend sa mga komunista si Joma Sison. At also the changing times. Yung mga kabataan ngayon, maalis mo lang ng 30 minutes na walang signal, parang the end of the world na nila. Eh mas lalo pa kung months on end wala silang signal dahil andyan sila namumundok, andyan sila nagbabaril-baril sa bundok at kumakain ng mga sardinas. Ito nga pekeng NPA na si Jeffrey Celiz na sinabi na namundok rin siya, na kuwan rin siya, yung nagutom siya at naglakad siya ng sampung kabundukan <laughs> para lang maabot yung mga lugar na kung saan mga Lumalaban sila sa military, pero 2 o 3 araw lang sa air-conditioned detention facility dyan sa Kongreso, umiyak na at umihi na sa pantalon at lumuhod sa mga congressmen at gumawa ng sulat sa pagsabi, pakawalan niyo na ako dahil masakit yung nanay ko at kawawa naman ako Christmas. Hindi naman ako tunay na rebelde. Naniwala naman ako kay Santa Claus. Eh paano naman yung gift ni Santa Claus sa akin kung hindi niyo ako pagkakawalan? Ito lang komunista nakikita ko na sumali daw sa NPA at sumali daw sa mga laban-laban nila, pero makulong lang ng ilang araw at ilang gabi dyan sa Kongreso, hindi na niya ma-take. <laughs> Hindi na niya makayanan. So yun, kaya tulad ng sinasabi natin, iba na yung ihip ng hangin. At recently, yung mga governments, except yung kay parang dictatorial government ni President Duterte, ang mga governments PNoy, Gloria, Erap, hindi naman talaga ganun kasama na, you know, sa mga or yung, kasi nabubuhay yung communist movement kung may suppression ng rights ng tao, kung masyadong sinusuppress yung freedom of expression, freedom of movement, and freedom sa mga basic rights natin. Wala naman tayo nakitang gobyerno na ganyan. Yun lang, doon time ni Duterte, yun, parang ginamit nila ulit yung kamay na bakal. Eh, dito naman sa time ni Marcos, na kahit sinasabi nila weak si Marcos, kahit iniinsulto at nanawagan ng kudeta or withdrawal of support sa gobyerno, or kaya in-encourage yung formation of military junta, pero nakikita natin wala gaano response si Marcos doon, hindi lamang kinokondena, parang dead ma lang at tuloy pa rin umaalis sa bansa. So talaga naman na nagpapakita, meron talaga siya kumpiyansa na wala na, patapos na talaga yung communist movement nga. So yun, kaya nga meron na sila peace talk sa mga komunista. So ito lang po ang latest dito, at gusto ko lang ibalita sa inyo na proven right na naman si VAD sa mga sinasabi natin noon na pamatay na rin talaga. Wala na talagang, kumbaga tapos na yung glory days ng armed rebellion. Mas uso pa ngayon yung political movement nila France Castro, mas lumalakas pa yan kaysa yung Communist Front na Dahil wala nang mga bagong miyembro sumasali sa kanila, eh wala na pa. They are, and I believe NTF-ELCAC. Kaso lang, sa pagyayabang nila, sa accomplishment nila, kahit ang budget nila 10 billion lang, from 40 to 16 sa time ni Duterte, and ngayon 10 billion na lang. Pero still, they are successful. And this also goes to show na all that Vice President Sara Duterte has been telling us or scaring us into believing na malakas pa rin yung communist movement has been a lie. And the no less than her co-chair sa NTF-ELCAC ay inamin na nasa last leg na nga or nanghihingalo na yung communist movement at it's just a matter of time, mamamatay na ito. Kahit hindi pa man mabigyan ng 600, maibalik ang 650 million na contingency funds ni Sara Duterte. So please share this to friends and relatives who are following this issue. And please don't forget to tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And I'll be seeing you in my next vlog.